Radyo Natin Nationwide.
Radyo Natin Nationwide, a member of the K B P.
News Talk Radio on the morning show. Radyo Natin Nationwide.
Di ka na mahuhuli sa balita.
Di ka na maiiwan kung ano ang mga pinakabagong pangyayari.
Saan mang bahagi ng Pilipinas nangyari ang mga balita. Lahat kuha, lahat hagip, mga balita, komentaryo. Iisang programang dapat tutukan at pakinggan. Radyo Natin Nationwide. Kasama ang pinagkakatiwalaan, Angelo, Angelo Palmones, Radyo Natin Nationwide.
Dako naman tayo sa Nueva Ecija kung saan ang farmgate price ng sariwang palay bumagsak na sa sixteen pesos ang kada kilo. Pa- pamimili ng N F A sa presyo na twenty-one pesos, hindi daw maramdaman ng mga magsasaka. Ang detalye hatid sa atin ni Army Carranza mula sa one oh five point three Radyo Natin Guimba sa Nueva Ecija. Army.
Yes, good morning, Miz Cheska, Sir Angel, at sa lahat ng ating uh, listeners nationwide. Nasa sixteen pesos kada kilo na lamang ang presyo ng sariwang palay dito sa Nueva Ecija. Ito ang Rumble na variety gaya ng uh, triple two, four eight zero at four three six na kadalasang tanim ng mga magsasaka, habang uh, eighteen hanggang eighteen fifty naman per kilo ang mga long grain gaya ng one six zero at two one six. Pabulusok ang farm gate price habang kasagsagan ng anihan dito sa lalawigan ngayong main crop season, kasabay pa ng pabago-bagong klima na kadalasan ay makulimlim at may pabugso-bugsong ulan. Ang presyong umiiral naman sa tuyong palay ay nasa twenty pesos hanggang twenty-two fifty kada kilo. Kaya naman lulugo-lugo na naman ang ating mga magsasaka dahil matapos masalanta ng Bagyong Carina at Enteng ang kanilang mga tanim, nababarat ngayon ang kanilang ani. Karamihan kasi sa kanila ay walang kakayahang magpatuyo at mag-imbak at madalas ay agarang ibinibenta upang hindi ito masira at may pambayad sa inutang na pampuhunan. Sir Angel, Miz Cheska, hindi naman maramdaman ng farmers ang pamimili ng N F A dito sa lalawigan, partikular dito sa Guimba, sa sinasabing bahagi ng main crop procurement season nito na nagsimula noong September sixteen sa halagang twenty-one pesos hanggang twenty-three kada kilo ang sariwa at basa, habang twenty-eight pesos per kilo naman ang tuyo at malinis. Inanunsyo nito ang required na moisture content ng binibiling palay, ang contact numbers na maaaring tawagan ng mga farmers na interesadong magbenta, maging ang lokasyon ng labing isang warehouse sa buong lalawigan. Ayon sa mga magsasaka, hindi sila kumbinsido sa umunoy procurement process dahil bukod sa masalimuot na karanasan sa kanilang pagbebenta sa ahensya, mahirap abutin ang moisture content na hinihingi at kulang na kulang ang available na truck na pwedeng humakot mula sa kanilang bukid.
Sinubukang tawagan ng ilang farmers ang contact numbers na nang na, sa naturang anunsyo. At ayon kay Ginoong Chris, Chris Marzan, tatlong beses siyang ipinasa bago makausap ang taong pwedeng masagot ang kanyang katanungan. Sinabi, sinabi umano ng tanggapan na dalawang truck lang ang kasalukuyang ginagamit na nasa Aurora at Muñoz. At ito na raw ang gumawa ng at siya na raw ang gumawa ng paraan upang madala sa warehouse ang kanyang ani. Nakuha din natin ang contact number ng procurement personnel sa food center dito sa Guimba, ngunit ilang beses na itong tinawagan pero ring lang ng ring at walang sumasagot. Sir Angel, uh, Miss Cheska, inanunsyo din ng tanggapan na magpaparenta ito ng mechanical dryers para umano'y uh, mapadali ang proseso ng pagpapatuyo ng palay.
Mm.
Ngunit napag-alaman natin na dalawa lamang ang nasabing pasilidad na tinutukoy nito na nasa Cabanatuan City at sa Muñoz at puno, puno na ang schedule hanggang sa susunod na dalawang linggo. Ang kapas- ang kapasidad ng naturang dryers ay four hundred bags lamang kada araw bawat isa. Samantala nitong nakaraang Huwebes, inanunsyo naman ng Department of Agriculture na hiniling ng N F A sa Department of Budget and Management ang agarang paglalabas ng nine billion pesos budget para sa palay procurement ngayong taon. Ayon kay D A Secretary Francisco Tiu Laurel, gagamitin ito upang ma-stabilize ang presyo ng palay ngayong harvest season at nangakong mananatili sa twenty-one pesos hanggang twenty-three pesos ang buying price ng N F A upang matugunan ang reports ng mababang presyo ng traders dito sa Nueva Ecija. Ayon naman kay N F A Administrator Larry Lacson, target ng ahensya na makaipon ng eight point seven million bags ng palay bago matapos ang taon. At as of uh, September twenty-five ay nakapag-procure na ito ng four million bags sa kabuuan. Inaalam pa natin kung gaano nakarami ang napoprocure dito sa Guimba at sa Nueva Ecija na siyang rice granary ng bansa. Ang tugon naman ng mga magsasaka sa paglalabas na ito ng karagdagang budget para sa palay procurement ay ang kasabihang aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Dahil kung kailan malapit na naman matapos ang anihan, ngayon pa lang magdaragdag ng pondo na ibenta na ng magsasaka sa traders at malalaking rice millers ang kanilang ani. At yan ang balita sa oras na to mula sa radyo natin na one oh five point three Guimba.
Army?
Yes, sir.
Army, kumusta ang lagay ng panahon dyan? Uh, maulan?
Opo, maulan, makulimlim pa.
Maulan din.
Nakanaka po yung mga ulan. Minsan malakas, minsan na uh, mahina. Pero wala pong araw, makulimlim.
Ah, uh, uh. Suspendido ang pasok dyan, ano?
Ah, uh, wala pa pong announcement kaming nakikita eh. Pero pagka signal number one po ang uh, elementary hanggang uh, Elementary
Ah.
Hanggang grade twelve ata.
hanggang grade twelve ay uh,
Senior, oh, senior, uh, senior high
Mm.
suspended. Yes, sir.
school, oh, suspended.
Yes, sir. Apa.
Ah, sige. Thank you, Army. Maraming salamat. Ha?
Okay.
Maraming salamat si Army Carranza mula sa uh, one oh five point three Radyo Natin, Guimba. Pero kawawa talaga mga magsasaka natin, partner, ano ha?
Mm, oo.
Wala kang masulingan. Pagkatapos ng bagyo o bago magbagyo, gusto mong uh, mag-ani, eh, saan mo naman patutuyuin?
Hmm. Oo, tapos yung facility na pwede mo daw hiramin, okey sana kung hiram lang talaga, dadalawa lang pala partner.
Pag, oh, hindi, hiram lang naman talaga yun, partner. Oh, siguro, sagutin mo lang yung pangkrudo, ano ha?
Oo. Siguro, oo.
Kailan ba dadalawa sa dami ng mga magsasaka?
Mm, considering ang Nueva Ecija pa naman ang granary na granary natin partner.
Ay, sus me. Rice granary, oo. Ay, Diyos kong buhay ito. Saan kaya tayo pupulutin ito pagka ganitong klase na? Asa tinagal-tagal na problema niyan, partner, hanggang ngayon. Hindi pa rin nila mahanapan ng solusyon. Ang dami-dami pwedeng i-invest pagdating sa ano, mechanized.
Mm. Sa agrikultura 'no?
Oo, sa mechanized dryer, partner. Ano ba naman yan? Alas siyete kuwarenta ang oras sa buong kapuluan.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Nationwide. Radyo Natin.